Ang kasaysayan ng Pilipinas. Mga unang tao sa Pilipinas. Ang kasaysayan ng Pilipinas ay nagsimula sa pagdating ng mga unang tao sa arkipelago. Sinasabing mga animnapung libong taon na ang nakalilipas, ang mga tao ay gumamit ng mga bolsa o bangka upang makapunta sa mga isla. Ang mga grupong ito ay nag-ugat at nagtatag ng mas malalaki at mas organisadong pamayanan. Sa paglipas ng mga taon, ang mga grupong ito ay umunlad at naging mga maagang estado. Pagdating ng mga Austronesian, simula noong apat na libong B C, ang mga Austronesian at mga tagapagsalita ng mga wika ng Malay Polynesian ay nagsimulang dumating sa mga pulo. Ayon sa mga ebidensya, umusbong ang isang kultura ng jade sa mga lupain sa panahon ng Neolithic. Sa paligid ng one thousand B C, ang mga naninirahan sa arkipelago ay nahati sa apat na pangunahing grupo, mga tribo, mga lipunan ng mandirigma, mga Petsi Plutocracy, at mga sibilisasyong pantalan. Ang impluwensya ng kalakalan. Mahigpit na nakipagkalakalan ang mga tao ng Pilipinas sa mga kalapit na rehiyon, tulad ng India, mula tatlong daan hanggang pitong daan A D. Ang mga tao sa mga pulo ay nakipagkalakalan sa mga kaharian sa Malay Archipelago at sa mga prinsipalidad sa Silangang Asya, na nagdadala ng mga impluwensya mula sa Budismo at Hinduismo. Mga artifact at kalakalan. May mga artifact na natagpuan na nagpapakita ng malawak na kalakalan sa rehiyon. Kasama rito ang mga salamin, agate, at ginto. Ang mga pandekorasyon na item, tulad ng mga hako, ay natagpuan din sa mga arkeolohikal na lugar sa Pilipinas, Thailand, at Taiwan. Pagkakaroon ng mga unang kaharian. Ang impluwensya ng kulturang Indian ay nagdulot ng pagbuo ng mga bagong kaharian sa Pilipinas. Ang Laguna Copperplate Inscription, ang pinakalumang dokumento sa Pilipinas, ay naglalaman ng mga detalye tungkol sa utang at mga pamantayan ng pagsukat. Ito ay nagpapakita ng isang sistema ng mga timbang at sukat at mga kaalaman sa astronomiya. Mga pamayanang maritime. Pagsapit ng one thousand, may mga umiiral ng mga pamayanang maritime sa mga isla. Gayunpaman, wala pang nagkakaisang pampulitikang estado na sumasaklaw sa buong arkipelago. Ang rehiyon ay nahahati sa maraming semi-autonomous na mga lungsod na pinamumunuan ng mga plutocracy. Pag-usbong ng Islam sa Pilipinas. Ang pagdating ng Islam sa Pilipinas ay nagsimula noong thirteen eighty nang dumating si Makdum Karim, isang Arabong mangangalakal. Ang Islam ay lumaganap nang ang mga misyonaryo at mangangalakal mula sa gitnang silangan at mga rehiyon ng India at Malay ay nagdala ng bagong relihiyon sa Sulu at Maguindanao.
Ang Sultanato ng Sulu. Itinatag ni Sheriff ul Hashim ang Sultanato ng Sulu sa pamamagitan ng pag-convert ng dating Hindu na hari sa Islam. Sa paglipas ng panahon, ang Islam ay nagpatuloy na lumago sa mga pulo sa pamamagitan ng pananakop at pag-convert ng mga lokal na pinuno. Panahon ng mga Espanyol. Noong fifteen twenty-one, umabot ang mga Espanyol sa arkipelago sa pangunguna ni Ferdinand Magellan. Siya ay nagtatag ng mga relasyon sa ilang lokal na pinuno at nag-convert sa ilan sa kanila sa Katolisismo. Ngunit sa kanyang pagdating, napatay si Magellan sa labanan sa Mactan. Pagkakatatag ng Manila. Noong fifteen sixty-five, dumating si Miguel Lopez de Legazpi at itinatag ang mga unang pamayanang Europeo sa Cebu. Sa paglipas ng panahon, itinatag ng mga Espanyol ang Maynila bilang kabisera ng Spanish East Indies. Ang kanilang pamumuno ay nagdulot ng paglaganap ng Kristyanismo at mga bagong batas. Pakikibaka para sa kalayaan. Matapos ang digmaang Espanyol-Amerikano noong eighteen ninety-eight, ang Pilipinas ay naging teritoryo ng Estados Unidos. Itinatag ang mga insular na gobyerno at ang mga halalan ay nagsimula noong nineteen oh seven. Sa kabila ng pangako ng kalayaan, ang mga Pilipino ay patuloy na nakipaglaban para sa kanilang karapatan. Independensya at mga hamon. Noong nineteen forty-six, ang Pilipinas ay nagdeklara ng kalayaan mula sa Estados Unidos. Sa ilalim ng pamumuno ni Manuel Roxas, nagkaroon ng mga internal na hidwaan at hamon sa pag-unlad. Sa kabila ng mga pagsubok, nagpatuloy ang bansa sa pag-unlad. Ang panahon ng Martial Law. Si Ferdinand Marcos ay umupo sa kapangyarihan noong nineteen sixty-five at nagpatuloy hanggang nineteen eighty-six. Ang kanyang pamumuno ay kilala sa mga paglabag sa karapatang pantao at mga krisis sa ekonomiya. Sa huli, siya ay napatalsik at pinalitan ni Corazon Aquino. Mga pagbabago sa pamahalaan. Matapos ang pag-aalsa, nagkaroon ng mga pagbabagong pampulitika sa Pilipinas. Ang mga presidente ay nagbago at ang bansa ay patuloy na naghahanap ng katatagan sa kabila ng mga pagsubok sa politika at ekonomiya. Conclusion. Ang kasaysayan ng Pilipinas ay isang masalimuot na kwento ng pakikibaka, kultura, at pag-unlad. Mula sa mga sinaunang tao hanggang sa modernong panahon, ang bansa ay patuloy na nagbabago at umuunlad. Ang bawat bahagi ng kasaysayan nito ay mahalaga sa paghubog ng pagkakakilanlan ng mga Pilipino. Salamat sa panunood.